Tinur ka na, ay apo.
Dito ka na, tropa! Dito ka. Ba talaga yung negosyo mo talaga, malupit? Malupit ka talaga? Hindi ka na yung kamatis sibuyas, ayaw mo na?
Ibagam kaya pinang tabumaba da yun.
Kamatis sibuyas.
Ibagam kaya ta pinang tabumaba da ta Mario.
Ah.
Sama pa si Gian.
Ay, kaya te. Shoot.
Ito si Baya.
Oh, dito ko oh.
Para malayo yung trabaho.
Yan, dyan ka na. Bilisan nyo na. Hindi ano.
Huwag niyo ididikit dito yan ah. Sige. Ay apo, ang papangit niyo.
Diyan ka na.
Gian, wag ka dyan. Umalis ka, nakakasira ka ng view.
Bagong gising.
Pagising na, isang tayong ulam. Pagkain. Tagtaginip.
Asa kayo nagtakal yan?
Bili kay Method. Yun yan.
Baya, Baya.
Naka...
Ha?
Kakain na ako. Kakain na ako po, ma.
Tatay ka na.
Opo.
Sab-sab.
Hindi pala napindot.
Ay, ano ba yan? Kabastos!
1, 2, 3.
Ah.
Sama ka, Bri.
Hindi nakikita yung dalawa.
Saan?
Yung si ate.
Dalawa palayo na! Dalan mo! <laughs> Nagilan.
Wala lang ako.
Ah, picture daw tita, dali! Bunso, picture daw tita. Ay, ay, ay.
Ano yan, Baya? <laughs>
Ha?
Yung sa Baya, oh. Video na to.
Ay, ano ba yan?
Maganda ka nga eh. Maganda kang paluin na to, oh. Sa Baya. Gian, gusto mo i-hazing kita? <laughs> Gian.
Si James ah.
Ito.
30 seconds.
Ay, di wow.
Mama, kukuha lang ako tubig ko.